Nakalas ko na. Ayan na yung ating TimmingBelt. Ito, naputol. Itong tensioner. Papalitan nito, maalog. Kaya nasira to. Gawa nito. Gawa nitong water pump. Maano yung bearing niya, maganit. Hindi lang marinig kung ano may tugtog. Gumanit yung bearing. Ayun o. May sabit pag inikot. May sabit siya. Kaya nasira to kasi maganit ikutin, no? Maganit siya. Eh, belt lang ang magpapaano nito eh. Ang maghahatak eh. Pag gumanit yung bearing, sunod tong sisira. Pag nasira din to, ayun o, gumalaw na o. May alog din to. May tunog. Pag huminto to, at huminto rin tong release bearing na to, tensioner, tensioner bearing, pag huminto din, putol to, sigurado. Ganito nangyari. Unang nasira to, unang nasira, oh, maganit. Sumunod to, tsaka pinutol to. Ayun oh, sunog oh. Sunog eh. Pag huminto yan dito, huminto. Huminto siya. Siyempre, putol. Oh, bago-bago pa oh. Di pa nga napud, napudpud yung pangalan. Dalawang taon lang.